Ayun, muli po, magandang magandang umaga po sa atin lahat. For today's vlog po ay iikutin ko tong lugar na ito ng private house resort, no? At ito yung pangalawang araw namin, no? Update lang po tayo rito sa loob, no? Ayan, lalapitan ko yung gansa, no? Siguradong hahabulin ako nito eh. Ayun, no? Naku po. Oy, naku po. Huwag kayong lalapit sa akin. Naku po. Oh. Oy, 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 oy. <laughs> Naku, grabe. Nangahabol. Hindi ako makadaan. Dito ako, iwas ako. Pupunta muna ako dito. Oh, yan. Grabe ang gaganda ng mga puno dito, mga kabayan, no? Grabe talaga. Napakaganda ng mga puno dito. So, ayan, no? Uy, uy. Huwag kang manghabol sa akin. Dadaan lang ako. Dadaan lang ako, uy. <laughs> Grabe, hinahabol ako ng gansa eh. Ayan, oh. Grabe. Ang tatapang ng mga gansa na to. Oh. Ayan, oh. 7 piraso sila. Yan. Nagalit sa akin. Uy, uy, uy. Huwag mo akong habulin. Napagod. Napagod ako, mga kabayan. Hinabol ako ng gansa. Hiningal ako. Takbo ako, sinusundan pa ako. Oh, oh. Ayun, oh, oh. Ay, susum ko nga. Kaya na, kaya na. Ay, hindi na kayang isum ng ating cellphone. Naku po. Uy. Huwag niyo akong habulin. Nandito na nga ako eh. Malayo na nga ako eh. Hinahabol mo pa ako. Ha? Whew. Grabe. Hiningal ako, mga kabayan. Sobra tong mga gansa na to. Ayan. Lumabas ho ako, mga kabayan, dito sa pinaka main gate, yung entrance nila. Papasok sa private house resort, no? Andito ako. Lumabas ako kasi hinabol nga ako ng gansa. Ayun, no, hanggang ngayon sinusundan pa rin nila ako. Oh. Paano kaya to pagbalik ko mamaya? Di ko alam kung saan ako dadaan. Ay malamang dito ako dadaan sa ilalim. Whew. Grabe tong gansa na to. Nangahabol.
Grabe. Grabe talaga. Whew. Hinihingal ako. Ayan, nandito na ako sa entrance, sa main gate. Parang bantay yata tong gansa na to ah. Sinusundan ako ah. Ah, hinihingal na ako. Huwag niyo akong sundan. Ayan, tututukan ko ng kamera. Hinabol ako ng gansa, sir. <laughs> Nanghahabol pala. <laughs> Napagod ako. Ayan si sir, yung ating security guard na, sir, hi naman kayo sa vlog, sir. Naka-vlog po tayo. Ayan po, si sir po, siya po yung nagbabantay rito. Ayan, naka-vlog po ito, sir, naka-vlog. Pwede po ba akong dumaan dito sa baba?
Pwede sir, dito may daan sir dito.
Oo. Eh, takot ako, hinabol ako eh.
Hindi po sir, hindi po takot yan.
Ah? Ah?
Takot po yan.
Ay, nanunuka eh.
Na ano lang po yun sa taas, hindi po tutuka yan.
Ah, ganun? Ah, ganun lang talaga yung ano nila. Pero nakakatakot kasi bigla na lang yung ano, gumaganon. <laughs> Oo. Ay, salamat sir. Dito na ako baba, dadaan sa baba. Ay, yan, bababa ako rito. Kasi, so ayun mga kabayan, dito po ako dumaan sa ilalim ng mga puno ng mangga. Kasi nga, umiwas ako sa gansa. Dito naman mga pikak oh. Uy, wag mo akong habulin talaga. Huh, masakit kaya mga agat yan. Kala nyo ha, pag nakagat ka niyan eh. Huh. Yan, hiningal tuloy ako. Tumakbo ako eh, hinahabol ako eh. O hanggang gate eh, sinusundan ako. No? Grabe talaga. Whew. Ah, grabe. Kaya dito tuloy ako dumaan sa ilalim ng manggahan. Pero may ano naman, may daanan din siya. Whew. Yan. Pabalik na po ako mga kabayan sa aming quarter. Kung saan kami naka-check-in, no? Ayan. Pasensya na kayo, medyo madilim. Kasi nandito ako sa ilalim ng mangga dumaan eh. Yan. Opya. Grabe ang hingal ko. Op.
Oh, upo muna ako dito, mga kabayan. Ay, napagod ako. Oh, grabe. Oh. Napagod ako sa gawa ng gansa na yon. Pag nakakita ng tao, talagang susundan kanila. Sarap dito sa ilalim ng puno ng mga kahoy, no? Talaga namang nakakatuwa, nakaka-refresh, no? Lalo na sa aming mga kapastoran. Pagka ganito ang lugar na mapupuntahan mo, eh talagang napakaganda. Unang-una, yung simoy ng hangin ay napakasariwa. Talaga namang the best ang hangin na nalalanghap namin dito. So ayan, nandito ako sa ilalim ng puno ng kakahuyan, no? At iniikot ko yung aking camera, no? Na makita natin kung gaano kaganda ang mga nature dito, no? Talagang pinipreserve nila yung mga puno ng kahoy dito. Talaga may puno ng mangga. Hindi ko alam kung anong kahoy nito. May bunga siya na ano, mahaba, no? Hindi ko alam kung anong kahoy yan, yung malaki na yan, no? Yan, may mga bunga. So, hanggang dito na lang muna ang vlog kong ito at salamat sa mga kabayan natin na patuloy na sumusuporta at nanonood sa aking video na ina-upload dito sa aking channel. So ayun po mga kabayan, tuloy-tuloy po tayo sa ating pong pagbablog sa umagang ito. Pabalik na po ako sa aming tinutuluyan. Ayan po, medyo against the light lang at napaka liwanag, no? Ayan yung kabuuan ng building, no? Yung the private house resort, no? Yan ang kabuuan. Yan. So yung mga sasakyan na gamit namin, ayan, mga nakaparada, no? Anyway, mamaya ay magche-check out kami alas 12, no? So ano na, kasi ang alam ko nga ay 12 to 12 lang kami dito. Nag-check-in kami kahapon ng 12, no? Alam ko ay 12 din ang check-out namin.
So yan, at yan ang building. Kabuuan ng the private house resort, no? Napakalaki, napakalaki, mga kabayan, no? Na-interview ko yung katiwala ni sir dito sa cashier, no? Kayang i-accommodate dito ng 75 person, no? Ang ganda. Yung dinaanan ko kanina sa nauna kong video ay ilalim ng mga puno ng mangga, may mga recreation sila na ano, ang ganda. Pwedeng mag team building, no? Lugar na to. At napakaganda talaga. Ayan si sir. Yan, di ko makita si sir. Yan.
Good morning po.
Ayan, good morning, sir. Ayan, naka-vlog po tayo, sir.
Ay, thank you.
Oo, binablog ko po itong lugar ninyo.
Ay, thank you po, sir.
Oo, naka-vlog mula kahapon. Eh, nasa YouTube na po, sir. Kung may time kayo, sir, bisitahin niyo yung YouTube ko. Subscribe niyo na rin, sir. Ano, Josepino Jumawan, sir. Josepino Jumawan.
Opo. If you have a question, sir, have a seat, sir, para malaman niyo po kung paano po yung mga process.
Yes, okay, maganda to. At interviewin natin si sir kasi isa sa mga trusted personnel dito. Yan, pupuntahan natin, lalapitan natin. Ay, morning, sir. Ay, yan, po tayo at medyo interview natin si sir.
Upo po kayo, sir.
May mga tatanong lang ako, sir.
Sige po. Go ahead po.
Kung unang-una, nagtanong kasi ako kanya sa cashier, sabi ko, tinatanong ko kung magkano ang per accommodation dito ng ano, ng resort ninyo.
Opo.
Halimbawa, 12 to 12, package yun, sir?
You mean 12 to 12, sir, yung hours?
Hours,
We have here 22 hours, sir. Check-in time is 12 noon. And, opo, and check-out time is 10 a.m.
12 noon. 10 a.m.
Opo.
So 10 a.m. mamaya check out kami.
Opo.
Kasi 12 kami nag-check-in kahapon, di ba?
Opo. Mm.
So, meaning mamaya 10 o'clock ay mag-check out na pala kami.
Opo. But,
So, mga ganun, sir. Kasi sabi kanina ng secretary doon, kayang i-accommodate ang 75 person?
kaya naman po, pero first of all, we set an ano, expectation. Nag-ask muna po ako sa guest na mag-ocular visit.
Yes.
Kasi normally, the corporates, ano sila, depende po sa kanila kung gusto nila ng squeeze kwarto. So they can squeeze up to 8, 7 to 8 person sa room.
Sa room, sir, yep.
Pero ano na siya, para siyang sausage in can. Medyo masikip na. But normally sa experience namin, may nag-accept naman.
Pero before that, talagang siniset muna namin expectation para wala po kaming Conflict po.
Maging problems. Ah, yes. So,
But normally, the 10 rooms here in resort, we accept minimum of 48 pax.
48 pax.
Then maximum of 60 pax.
Ah, yes.
Opo. Then the rate naman, sir, 7,500 sa weekday, Monday to Thursday.
Weekday.
Ano siya, sir, 7,500 per room per night.
Per room per night.
Opo. Kapag weekend naman, Friday to Sunday, it's 10,000 per room per night.
Okay.
Then, I do give discounts if they buy out the resort. Whole amenities, exclusive, sa grupo. And one good thing here, sir, ano po siya, it's a gated property.
Ah, yes. Good idea sa mga guest na makakapunta rito or mag-i-inquire, no?
Opo. Ang advantage po, sir, kasi ano, it feels isolated kapag nandito po kayo.
Yes, first of all, my own experience, very nice place talaga for me. Refresh even my mind and physical. This is the best place na if you want to isolate yourself, this is the best place. Kaya sabi ko nga kanina sa vlog ko, try nyo i-visit. Kaya sir, siguro mas maganda ay banggitin nyo kung may website kayo, sir.
Yes po. Visit www.theprivatehouse.ph and all the details nandun na rin po. And nandun na rin po yung official business phone number.
Okay.
So, all the details sa akin po lahat.
Ah, yes.
Opo.
Actually, sir, that's why I asked the secretary there to inform. I have a plan to visit here again.
Thank you,
That's why I told her how many person that the resort can accommodate.
Opo.
So maybe siguro this year or maybe next year, no? 50 person.
Ah, yes po. We can accommodate.
Yeah.
Opo.
So I can visit your website. I want to see especially the rate.
Opo.
<laughs> Maganda yon. Yeah. Sir, thank you so much for giving me a time to interview you. No?
Thank you, sir.
Thank you so much, sir. So, yan, sir. Kindly subscribe my YouTube channel, sir.
Ah, i-check ko na po ngayon.
Just, Oh, mapapanood mo lahat yung mga vlog ko dito starting yesterday. <laughs>
Ano pong name ng channel niyo, sir?
Josepino Jumawan, PI, sir. PI.
Josepino.
Jumawan, yeah.
This one.
Yes, sir. Yeah. That one, sir. Yeah. That is my second upload video here. Second day. <laughs> Early.
And additional na rin po, sir. The general manager here is a Danish guy.
Yeah.
And his passion is to bake. Then, yung breakfast po natin na bread, sa kanya po galing.
Wow.
Homemade bread.
Homemade, ah.
Then, gumagawa po siya ng homemade ube pastry, rose pastry, and cinnamon, and all kinds po, wheat bread, and baguette. Yan.
Wow.
That they can acquire all the guests here.
Maybe later on. So, I just want to taste the bread.
Homemade bread and also Opo, yung chef po dito, galing po ng Balesin.
<laughs> Homemade. Oh, yeah.
And also galing po ng Solaire.
Oh.
Oh, bahala ka naman dito.
Opo.
Kaya napakasarap ng lunch namin and even the dinner.
Ay, thank you po, sir.
I can enjoy the dinner yesterday night. So yummy.
<laughs> Thank you po, sir.
<laughs> No, Sir, thank you so much, sir. And God bless.
Thank you po, sir Jose.
Mabuhay ang resort ninyo.
Thank you po.
Okay. Ma'am, thank you, ma'am. Nakausap ko na si sir. Naka-vlog po tayo, ma'am. Baka pwede po kayong mag-hi po sa vlog natin. Na-interview ko si sir. Nakuha ko na yung information about whereabouts sa resort ninyo. Ayan po si ma'am, unang napagtanungan ko sa kanina, siya po yung trusted personnel ni sir dito sa cashier counter.
Hindi po, housekeeping lang po.
Ano pa? <laughs> Ano pangalan niyo, ma'am?
Darling, housekeeping po kami dito.
Okay, salamat, ma'am. Huwag niyo kalimutan, ma'am, i-subscribe yung aking YouTube channel.
Apo.
Josefino Jumawan. Si sir nag-subscribe na.
Apo, apo. I-search ko po, sir.
Okay, Josefino Jumawan lang, ma'am.
Apo.
Okay, thank you, ma'am. So ayan po, breakfast time po ito. Mamaya na ako kakain. Ayan.
Pastor dito ah. Ilalive ba yan?
Yan o, naka ano tayo?
Sa lahat po ng live, yan yung record.
Pampabata ah.
Naka-vlog tayo.
Pampabata.
Oh, pangbabata.
Sa lahat po ng live, yan ang record.
Oo, yan.
Ah, sir, nagkape ka na, sir?
Oo.
Kape tayo. Oo. Oh, kagabi si sir hindi nagapunan eh. Hanga rin ako kaya hindi tumataba eh.
Hindi pala siya nagra-rice, Pastor.
Oo, oo.
Paggabi.
Hindi, actually kagabi tinawag ka namin yun eh.
Oo.
Okay, hindi pala kumakain din sa gabi kagaya ko. <laughs> Kaya kagabi eh.
Nak, huwag ka na sumali doon.
<laughs> Dalawang isda ang naubos ko kagabi eh.
<laughs> Kami lang yun.
Ah, ayan yung mga galing sa ano yan, sa Paligo.
Hindi talaga nagkakahapunan niya pagka wala sa bahay.
Ayan. Ay naman kayo diyan mga pastor natin.
Live pastor ah.
Galing sa Paligo yan eh. <laughs> Oh, ayan. Ito pa pala ang mag-asawa. Yan, nakalimutan ko yung mag-asawa. Inaanak ko eh. Ayan yung akin. Ay, against the light tayo ah. Ayan, isahin ko muna. Ayan, inaanak ko. Ayan, inaanak ko. Yan. Hi naman kayo lahat. Yan. Ayan, hanggang dito na lang ang aking vlog na ito at magandang umaga sa inyo lahat. Mabuhay tayo. Ayan, babalik po tayo sa ating vlog po. Ano? Dahil ako ay kakain na po. Ayan. Maganda yung sinabi ni Pastor Greg eh. Isa shout out niya yung kanyang mahal. No? Ayan. Ayan, Pastor. Ayan.
Nay, dito lang ako, diyan ka lang. Huwag ka nang sasama dito.
Oh, ayan, ayan, ayan. Oh, ayan oh. Against the light tayo eh. Ayan, mas maganda yan, yan, yan.
Mga anak, okay lang. More vacation ko.
<laughs>
Ulitin ko, Nay, okay lang ako rito, diyan ka lang.
Okay, okay. Mag-enjoy lang din siya, Pastor, ano?
Enjoy ka dyan, enjoy ka dyan.
Ayan. So, salamat sa mga kapastoran na nakasama namin. So, hanggang dito na lang ang vlog kong ito dahil ako'y mag-aalmusal na din. Bye-bye!